So ayan guys, mga likot tayo ngayon ng L300. Ayan oh, mobile yan, mobile. Ayan. So ang problema daw nito ay maingay yung manibela pag nasasagad, no? Magit-it. Pag nasasagad, kabilaan. Tapos i-check natin yung kanyang clutch pan, mataas din temperature. Tsaka yung secondary clutch, pati langis kung check sila. So ayan, pinagawa sa atin ni Kuya Archie, pina-check sa atin. Dahil busy sila doon. Nagbababa sila ng transmission, taas sa makina. So sa atin muna to pinaubaya. Ayan, dahil wala tayong pasok ngayon sa trabaho, dito muna tayo mga likot. Sideline muna tayo. So ayan, check muna natin to. Subukan natin kung totoo nga ba yung sinasabi na pag nasasagad yung manibela, magitit. So ayan, check natin. Ayan guys, check natin. Andarin natin kung totoo nga magit-it pag nasasagad ang manibela. So ito. So ayan guys, start natin kung talagang maingay nga. Subukan natin i-start. So ayan. Iliko natin yung manibela. Ayan o. Maingay nga. Kabilaan. Oh. So ayan, check natin to. Sabi ni Kuya Archie, okay naman yung ano niya, yung ATF. So yung belt naman, belt ang chichika natin dito. So ayan, ililipat ko muna doon, oh, para malilom tayo, hindi tayo mainitan sa pagbabaklas. So ayan. So ayan, nilipat na natin, di ba makanlong, oh. Nakanlungan kasi tayo ng truck. Itong isang truck na to. Ayan. O, di ba? Di tayo nainitan, hindi tulad doon, mainit doon, oh. Walang kanlong dito, may kanlong tayo sa truck. Taas na natin yung upuan dito para lumamig yung singaw ng makina. Mainit kasi na paandar natin. Taas ko lang muna yung upuan. So ito yung kanya power steering fluid. Ayan. Madami pa naman laman, oh. So ito kasi yan, minimum, maximum. Sa maximum hanggang doon sa dalawang guhit. Ayan. Okay naman siya. Yung belt na lang, checkin natin. So ayan guys, maluwag yung kanyang belt. Ito. Yan, yung belt na yan, yung sa may power steering. Ayan, maluwag. Ito. Hindi makita.
Ayun, no. Maluwag. Sigpit na natin. Kaya pala umagit-it. So, ayan ang dahilan, no. Try muna natin higpitan. Dito lang naman tayo. Luwagan muna natin to sa pulley. Ayan. Itong pulley na to. Hindi makita yan. Luwagan muna natin to, adjuster pulley niya. Saka tayo mag-a-adjust ngayon dito. Saka tayo mag-a-adjust dito. Yan, ito. Pag naluwagan na natin to sa adjuster pulley. Ayan. So ayan guys, nahigpitan na natin. Mahigpit na. Subukan natin yung paandarin. Tapos sagad ulit natin yung manibela. So ayan, subukan natin. Start natin. Neutral naman yan. Okay. Goods na. Oh. Kanina, magitit. Ngayon, hindi na. Goods na. Oh. Sagad na yan. Kabilaan. Oh. Okay na, maluwag lang yung belt, no? Maluwag lang pala yung belt. Ayan, maluwag lang pala yung belt. Doon lang kayo maghihigpit, no? Ayun lang yung adjustan. Luwagan nyo muna adjuster pulley, tapos dito, higpit kayo. Pero pakiramdaman nyo yung belt, no? Yung saktong higpit lang. Huwag naman sobra.